Ang tunay na sampung utos, ayon kay Apolinario Mabini, tinipon ni Michael Charleston Shaw Briones Chua. Sino nga ba si Apolinario Mabini? Si Apolinario Mabini ay isang bayani, rebolusyonario, manunulat at pilosopong politikal. Ipinanganak sa Tanauan, Batangas noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo, isang libo walong daan animnapu't apat. Tinaguriang dakilang lumpo dahil sa kanyang kapansanan, ngunit aktibong nakilahok sa tulisan laban sa kolonyalismo. Sumali sa himagsikan laban sa Espanya noong isang libo walong daan siyamnapu't anim. Naging punong tagapayo ni General Emilio Aguinaldo. Itinalagang unang punong ministro at kalihim ng Ugnayang Panlabas ng Republika ng Pilipinas noong isang libo walong daan siyamnapu't siyam. Ipinatapon sa Guam noong ikalabing lima ng Enero, isang libo siyam na raan at isa. Nakabalik sa Pilipinas noong dalawamput anim ng Pebrero, isang libo siyam na raan at tatlo at tumangging makipagtulungan sa gobyernong Amerikano. Namatay sa Nagtahan, Maynila noong ikalabing tatlo ng Mayo, isang libo siyam na raan at tatlo. Ang tunay na sampung utos, ayon kay Apolinario Mabini, tinipon ni Michael Charleston Shaw Briones Chua. Mayo ng isang libo walong daan siyamnapu't walo nang sinulat ni Apolinario Mabini ang Verdadero Decalogo o ang tunay na sampung utos. Ito ang kanyang habilin sa ating bayan. Una, ibigin mo ang Diyos at ang iyong puri ng lalo sa lahat ng bagay. Ang paghahangad ng puri ang siya lamang makapipigil sa iyo sa pagbubulaan at makapipigil na huwag kang suminsay sa daan ng katuwiran at laging magtaglay ng kasipagan. Ikalawa, sambahin mo ang Diyos sa kaparaang lalong minamarapat ng iyong bait at kalooban o konsensya. Ikatlo, dagdagan mong pilit ang talos ng isip at katutubong alam na ipinagkaloob ng Diyos sa iyo sa pamagitan ng pag-aaral at magsumakit ka ng ubos lakas sa gawang kinahihilingan ng iyong loob upang matipon sa iyo ang lalong maraming kagalingan at sa ganitong paraay makatulong ka sa ikasusulong ng lahat. Ikaapat, ibigin mo ang iyong inang bayan, ikalawa sa Diyos at sa iyong puri at higit sa iyong sarili, sapagkat siya ang nagkaisa-isang paraisong pinaglagyan sa iyo ng Diyos sa buhay na ito. Ikalima, pagpilitan mo ang kalayaan ng iyong bayan bago ang iyong sarili, sapagkat kung malaya siya, at lalaya rin ikaw at ang iyong kamag-anakan.
Ikaanim, pagpilitan mo ang kasarinlan ng iyong bayan, sapagkat ikaw lamang ang tunay na mapagmalasakit sa kanyang ikasusulong at ikatatanghal. Ikapito, huwag mong kilalanin sa loob ng iyong bayan ang kapangyarihan ng sino mang tao na hindi inilagay ninyong magkakababayan. Ang taong ituro at ihalal ng mga konsensya ng sangkabayanan ang siya lamang makapagtataglay ng tunay na kapangyarihan. Ikawalo, ihanap mong pilit ang iyong bayan ng republika, yaon baga ang lahat na namamahala ay palagay ng bayan, at huwag isipin kailanman ang monarkiya. Ang pagkakaroon baga ng hari, sapagkat ang hari ay walang binibigyan ng kamahalan, kundi isa o ilang angkan lamang. Ikasyam, ibigin mo ang kapwa mo tao kaparis ng pag-ibig mo sa iyong sarili, sapagkat siya'y binigyan ng Diyos, at ikaw ay ganon din naman, ng katungkulang tulungan ka at huwag niyang gawin sa iyo ang di niya ibig na gawin mo sa kanya. Ngunit kapag ang kapwa mo tao ay nagkukulang dito, at pinagtatangkaang lipulin ang iyong buhay at kalayaan at pag-aari, ay dapat mo nang ibuwal at lipulin siya. Ikasampu, palalaluin ng kaunti sa loob mo ang iyong kababayan sa iyong kapwa-tao. Aariin mong palagi siya na parang isang katoto, kapatid kaya o kasama man lamang. Palibhasa'y iisa ang inyong kapalaran, iisa din ang inyong tuwa at kapighatian.